Good morning people, mga people, good morning. Nandito po tayo ngayon sa aking maliit na kapilya, altar, at sa mga, ito, sa buhok ng tikbalang, no? Bundle-bundle po ang ating gawa. Tapos ito, at mga nilagay natin sa maliit na pouch sa mga gusto ng mga makonti lang at mura. Yan. Ang buhok ng tikbalang o tiw-tiw, mga people, ito po ay mahiwaga, no? Shoutout sa lahat ng mga nanonood sa YouTube channel. Welcome to my channel, Agimatera Ritualista Healer, ka Merlin. Okay, people. Ito po. Ito ang ating, ano po, ako po si Nanay Merlin, or Ka Merlin. Ang aking Facebook account, Merly Gonza Pontejos. No, papalitan ko rin yan para mas maiksi uli ang ating mga code. Pero nakasanayan na kasi yan dahil yan kay Meta eh. Yan. Ang buhok ng tikbalang o wishing hair or tiw-tiw, galaw-galaw, sa lindugok, maraming tawag sila dito mga people. Isa itong damo na pagka tumanda na, nagbibigay siya ng kakaibang porma sa bundok. Yan, kakaiba. Napakarami pa nito, people. Minsan ito sinusunog lang. Yan. Ang ating buhok ng tikbalang, tiw-tiw, salindugok, galaw-galaw, o anumang klaseng tawag ninyo dito mga people. Ito po ay kakaiba sa lahat, people. Ito po ay nagbibigay ng proteksyon, pangpaswerte, at iba pa. Subok ko na rin po ito, people, sa swerte. Talaga, pag nagbigay ng swerte ito, todo talaga magbigay. At pwede rin to sa gamutan. Ihalo mo to siya sa langis. Maraming paggagamitan ito. Ihalo mo sa langis. Yan. Sa langis lang, people. Halo sa langis. Sa garapa. At ipanghilot. Sa may mga karamdaman. Yung mga nabalian, ibabalik po ang dati. Yan. Pwede rin po itong ibaon ninyo sa bakuran ninyo kung may negosyo ka. Ito rin po pagka nagpupungsoy tayo sa mga kabahayan. Ito rin po ang pumupunta po ako sa bahay, kung pinapapunta rin po ako.
Pag may nagpapa, ano sa akin, nagpapapungsoy o nagpapabless ng bahay, ito rin po ang ibinabaon ko, no, sa kanila. Para safe kayo at lahat. Be, baka pakinggan mo kung may motor dyan, be, ha? Safe tayo sa lahat. Protektado ka rin nito mga people. Meron tayong ganyan. Protektado ka rin nito. At nagbibigay ito sa swerte. Matindi magbigay ng swerte ito. Sa gayuma, mas matindi din magbigay. Sa protection, sa pagkatao mo, sa bahay mo, sa buong pamilya mo, malaki rin ang inaitutulong nito. At sa garapa na ilalagay mo, malaki rin ang tulong nito, people, no? Tulong, grabe magbigay ng tulong o ba, magbigay ng, pagka hinalo mo sa langis, halimbawa ito, lagay natin na para mas maliwanagan ang lahat sa atin people, ha. Maglagay ako dito sa garapa. Na, kasi dahan-dahan lang kasi masakit din po ito people. Marami rin siyang bantay. Maraming tusok. Nanunusok din talaga po ito. Yan people, yan. Tapos lagay. Tapos kuha tayo ng langis. May langis akong bago. Meron tayong langis na bago. Ano natin na. Langisan natin. Pwede kayong bumili sa Lazada ng langis mga people. Pareho lang naman yan. Ayan. Tapos kailangan maraming laman ito. Damihan mo na. Sa akin, damihan ko na kasi dito pa lang sa akin, marami talaga akong buhok ng tikbalang. Kaya walang problema sa akin. Tapos ito. Yan na yata yun, be. Ito. Yan. Be? Baka yan na yun. Ito. Ito. Ba? Tingnan ninyo yung garapa, people. Nabula pa. Bumula. Langis po yan. Langis po ito. Laman. Wala siyang amoy. Walang amoy ang langis. Unscented. Unscented nga. Unscented ang nailagay sa akin. Unscented na langis yan. Walang langis. Walang amoy.
Yan, people, ba? So, ganyan ang gawin mo, people. Pagka mayroon kang mga buhok ng tikbalang, ganyan ang gawin mo. Ilagay din sa garapa at iyong alagaan. Ito naman, pag mayroon kang nararamdamang sakit, haplas mo na. Ganyan. Ganyan lang ang gawin mo. Maraming dala o maraming gamit ang buhok ng tikbalang, people. Ito. Ito na siya. Maraming karga yan. Maraming pwedeng paggagamitan sa langis, sa garapa, sa pampaswerte, sa gayuma, poder sa bahay, poder sa pagkatao, poder sa sarili, no? Iwas disgrasya at sa iba pa. So, paano people? Maraming salamat sa inyong panunood tungkol sa buhok ng tikbalang. Okay? God bless.